Ang kwentong ito ay ipinadala ni Dylan. Nagsimula ito taong dalawang libo at labing dalawa sa siyudad ng Parañaque at Laguna. Simulan na natin ang kwento. Mapagpalang araw po sa iyo, Kuya Bebe, at sa lahat po ng inyong tagapakinig. Palagi po akong nakaantabay sa mga kwentong ibinabahagi nyo at talagang nagugustuhan ko po kung papaano nyo ito ihatid sa aming mga tagapakinig. Dalangin ko na mabasa at mapili nyo po ang kwento ko para maibahagi din sa iba at kapulutan din ng aral. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Dylan, Kuya Bebe. Noong two thousand twelve po ay nagkaroon ako ng kasintahan na itago na lang po natin sa pangalang Ana. Nakilala ko po si Ana noong nasa fourth year high school pa lamang po kami. Mga taong two thousand seven yun. At isa talaga siya sa malalapit kong kaibigan, Kuya Bebe. Marami rin akong sikreto at saloobin na nasabi sa kanya noong mga panahong yun. Siya yung sinasabihan ko ng mga bagay-bagay na bumabagabag sa buhay pag-ibig ko. Nakikinig lang po siya sa anumang mga sinasabi ko. Hindi siya nagpapayo. Siguro ay dahil alam niyang hindi ko susundin kung ano man ang ipapayo niya. Madaldal na babae siya noong mga panahong yon, Kuya Bebe. Pero pagdating sa pakikinig sa mga hinaing ko sa buhay ay tahimik lang siyang nakikinig sa akin. At iyon naman ang nagustuhan ko sa kanya. Hindi katulad ng iba na masyadong nagmamarunong, na tila ang tingin nila ay sila ang palaging tama sa pagbibigay ng opinyon at mga payo. Nakagraduate kami ng high school na talagang kaibigan lang ang tingin namin sa isa't isa, Kuya Bebe. Wala talaga akong mali siyang naramdaman sa kanya noong mga panahong yun. Siguro ay dahil sa mga bata pa kami ng mga panahong yun. At may iba akong minamahal na nasa kabilang section lang. Ipinagpatuloy ko ang pag-aaral sa kolehiyo matapos makagraduate ng high school. Natapos ko ang dalawang taon sa college at nakapagtrabaho. Sa mga panahong yan, Kuya Bebe, ay nagkaroon ako ng kasintahan na hindi ko na lang babanggitin ang pangalan. Doon ko natutunan ang lahat ng bagay na nakapagpapaligaya sa isang lalaki. Opo, Kuya Bebe, pinaubaya ko ang sarili ko sa naging kasintahan ko ng mga panahong yun. Yun po ang nakauna sa akin at ako rin naman ang nakauna sa kanya.
Akala ko nga, Kuya Bebe, ay yung babaeng yun na ang makakatuluyan ko eh. Kasi ay sa tuwing may pagkakataon ay ginagawa namin ang ritual ng pagpapaligaya. Kung baga ay sanay na sanay na kami sa bagay na yon. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay hiniwalayan din ako ng babaeng yon. Tinanong ko siya kung bakit pero wala siyang masabing dahilan. Ang tanging idinahilan niya lang ay masyado daw ako mabait. Anak ng patatas, Kuya Bebe. Dahilan ba yun? Nagtatrabaho na ako nang muli kaming magkaroon ng komunikasyon ni Ana, Kuya Bebe. Dahil nga nagdesisyon akong gumawa ng account sa Facebook. Sa una ay nagkukwentuhan lang kami sa chat at nag-aasaran tungkol sa ginawa at itsura namin noong mga high school student pa lamang kami. Naikwento ko nga rin sa kanya na hindi na ako birhen. Sinabi ko kasi sa kanya noon na kung sino ang makakauna sa akin ay siya na ang gusto kong mapangasawa. Pero sa kasamaang palad ay iniwan naman ako ng babaeng pinagbigyan ko ng una kong karanasan. Habang dumadalas ang aming pag-uusap sa Facebook ay nagkaroon ng pagkakataon na inihain niya ang isang isipin kung maaari bang maging kami. Hindi ko direktang tinugon ang usaping yun. Sa isip-isip ko ay bahala na. Basta ay bukas ako sa anumang pwedeng mangyari. Ayoko namang pagdamutan ang sarili kong umibig muli. Ilang buwan pa ang nakalipas ng pagpapalitan namin ng chat sa Facebook ay niyaya niya akong magkita. At dumating nga ang araw na yon. Nagkita kami sa isang sikat na mall sa Alabang. Namasyal lang kami roon at kumain. Tapos ay nag-usap ng tungkol sa kung ano-ano. Pagdating namin sa isang bahagi ng mall kung saan matatanaw ang roller coaster ay dumungaw siya sa hawakang naroon. Mula sa likod niya ay niyakap ko siya ng mahigpit. Hindi siya tumanggi sa ginawa kong yun, Kuya Bebe. Marahil ay pareho naming iniisip na ito na siguro yun, ang tamang oras para buksan ang aming mga puso, para muling magmahal. Nang umuwi na kami ay naghiwalay kami sa terminal ng jeep. Bago siya sumakay ng jeep na patungong Laguna ay mabilis ko siyang dinampian ng halik sa kanyang labi. Pareho kaming nakangiti matapos ang mabilis na halik na yon. Nang makasakay na siya ay ako naman ang sumakay ng jeep pabalik sa Parañaque. Kuya Bebe, sa madaling salita ay naging kami ni Ana. Umabot kami ng tatlong taon, pero walang nangyayari sa amin. Wala pa kasi siyang karanasan sa bagay na yon, Kuya Bebe. Kung kaya't ang gusto niya ay kasal daw muna bago gawin yon. Dahil mahal ko siya ay hindi ako nagreklamo. Napagpasyahan ko na maghintay hanggang sa pumayag na rin siyang ibigay ang bagay na yon. Ganoon ko siya nirerespeto.
Hanggang sa naglambing nga ito, na dalawin ko siya sa boarding house niya sa Laguna. Wala daw kasi yung kasama niya doon, kung kaya't pwede akong tumambay doon ng buong araw. Kuya Bebe, kahit puyat ako dahil sa dose oras kong duty sa gabi ay talagang nagmamadali akong nag-commute papuntang Laguna. Medyo malayo-layo rin yung parting yun ng Laguna. Kung kaya't maaga pa lang ay umalis na ako ng bahay. Sayang kasi ang pagkakataon. Baka ibigay niya na yung dapat kong maangkin. Nakarating nga ako sa tinutuluyan niya, Kuya Bebe. Totoo nga ang sinabi niya na umalis ang kasama niya sa bahay, kung kaya't solong-solo namin ang kwartong yun. Nagpaalam siyang maliligo muna bago kami umalis para kumain sa labas. Dahil sa puyat nga ako ay nakatulog ako sa paghihintay sa kanya. Nagising na lang ako na nakatabi na siya sa akin. Kuya Bebe, hinalikan niya ako ng mariin. Sobrang tagal ng halik na yun. Sa mga oras na yun ay punong-puno ng kaligayahan ng puso ko. Walang anumang bagay sa mundo ang makahihigit sa tagpo kung saan kasama mo ang taong pinakamamahal mo. Tapos ay sa kauna-unahang pagkakataon ay ipinatikim niya sa akin ang itaas na parte. Pero nang tinangka kong makuha ang kabuuan noon ay hindi siya pumayag. Wala akong nagawa, kundi ang pumayag. Mahal na mahal ko si Ana, Kuya Bebe, kung kaya't makapaghihintay ako. Gusto kong siya na ang makatuluyan ko. Gusto kong siya na ang mapangasawa ko at makasama sa habang buhay. Muli ay lumipas ang isang buong taon na ganun at ganoon na lang ang nangyayari. Kalahati lang talaga ang kaya niyang ibigay. Kahit gigil na gigil na ako ay wala akong magagawa kundi ang magpigil. Nakontento na lang ako sa pahalik-halik, payakap-yakap, at pahawak-hawak. Wala namang problema sa kanya ang mga ganoong bagay. Nang tumungtong nga kami sa ika-apat na taon ng aming relasyon ay nadistino siya dito sa Parañaque. Nag-resign na kasi siya sa trabaho niya sa Laguna at dito na namasukan sa isang mall sa Parañaque. Nakakainis nga eh. Sobrang lapit na namin sa isa't isa, pero mas dumalang pa ang aming pagkikita. Sa tuwing gusto ko siyang sunduin ay ayaw niyang magpasundo. Tila nanlalamig siya sa akin. Kinukulit ko din siya sa chat, pero puro matatabang na tugon lang ang sinasabi niya. Hanggang isang beses nga ay sinabi niya sa akin na gusto niya raw ng space. Sana daw ay mapagbigyan ko siya. Kuya Bebe, bagaman ayaw ko ng mga ideyang yun ay pinagbigyan ko siya. Hindi ako nagparamdam. Nagtanggal din ako ng cellphone at nag-deactivate sa Facebook. Umaasa akong kapag pinagbigyan ko siya sa bagay na yun ay maiisip niyang matindi rin ang pagmamahal niya sa akin, katulad ng kung gaano katindi ang pagmamahal ko sa kanya.
Lumipas ang kalahating taon, Kuya Bebe. Hindi rin siya nagparamdam sa akin. Hanggang may sinend sa akin ng isa sa aming mga kaibigan. Litrato yun ng kasal ni Ana sa ibang lalaki. Sa litratong yun ay mahahalata ang nakaumbok na tiyan ni Ana. Buntis na ito ng ikasal sa ibang lalaki. Teka, akala ko ba ay ang gusto niya ay ang maikasal muna bago may mangyari? Bakit ganito ngayon? Ibig bang sabihin noon ay hindi niya talaga ako mahal? Kaya hindi niya naibigay sa akin ang bagay na yon? Sobrang sama ng loob ko noong mga panahong yun. Muli ay nag-activate ako ng Facebook para kumpirmahin ang nabalitaan ko. Kuya Bebe, totoo nga ang lahat ng ibinalita sa akin ng kaibigan namin. Ibinlock ko siya sa Facebook, Kuya Bebe. Pati lahat ng kaibigan niya ay ibinlock ko rin. Sobrang nasaktan ako sa nangyari, Kuya Bebe. Ang hirap tanggapin na yung kaisa-isang taong pinakamamahal ko ang siyang makakasakit sa akin ng husto. Ginawa ko ang lahat ng paraan para hindi na muling mag-cross ang mga landas namin ni Ana. Ni isang beses ay hindi ko na rin tinignan ang profile niya sa Facebook. Masakit man pero pinilit kong kalimutan siya. Kuya Bebe, sa ngayon po ay siyam na taon na po ang nakararaan buhat ng masaktan niya ako. Hanggang sa ngayon po ay ipinagpapatuloy ko ang pangako ko sa sarili na gagawin ang lahat para hindi na muling mag-cross ang landas namin. At nagagampanan ko yun ng maayos. Kung may magtatanong kung napatawad ko na ba siya, ayokong magpaka-ipokrito. Hindi ko pa rin siya napapatawad. Galit pa rin ako sa kanya.